Kamay oh, mo man. Karang ba po? ina mo. Patay okay. Oji. Michael. Happy birthday, Oji. Ulitin ko, ha? Pangalawa na to. <laughs> <laughs> Happy birthday, <laughs> naman. Happy birthday. Happy birthday. mo Wala. <laughs> yeah. ako naman. So, Happy uh, <laughs> birthday. <laughs> Na lahat ng OG Big 'tong sa lahat. Front side, dogay. Sabihin. 'Yan, tahira pa ng mga makuha ng pera ngayon ang, eh. I drop. 'Yan, ito Mike mo, uy. Uh, Mike mo. A fili, mo uh, ang drama uh, ang ni OG Bag Ang drama ni OG Bag sa birthday niya. Uh pasok. Pasok. Uh, Oh, so, salamat sa lahat sa trapo. I love you. Yoy, putang ina. lang ang puta. Kaya lang ang puta. Kaya lang ang puta. Kaya ganun. Kaya wakmak. Salamat sa lahat. Salamat. Dinagdaga ng inumi na. Oh, very good. <laughs> ang litro lang sana. Sagit lang. Paano yung mahal mong si Lea?

salamat sa lahat. Sige, tatay, time out. Mukhang tinawag si O.G. Brian eh. Time out mo na. WWR 101.9 for life. Ito, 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 ito pinakamagandang tanong. Yeah. Ha, tanong, tanong oh, okay. mo na. tanong. Mukhang tanong. Ate, tanong ata. Sino pipiliin mo? Si Lea o si Baba G? O oh, si Bibie. Bibi. Oh, Bibi. Oh, si Bibi? Si Bibi. Oh, oh. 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 Wala Pero Mala, si di ah. Hindi mo niloko. Hindi ka tumula dileya. Pinagpalit ako. Isa, si hindi pa gwapo. Ah! <laughs> <laughs> o, oh, waka mo itong matador. Ulitin mo yung sinabi mo. Uh, ulitin, oh? mo dahil sa matador na, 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 dahil matador na ito. Dahil sa matador na ito. Dahil sa matador na ito, dito ako umuha ng lakas. <laughs> Kapangyari <laughs> Walang 100%. Saguro. Oh my Pinilaan ako

Natatay tatay ni uh, Mariel? Nga, pakipalan na ng mukha. Kaya, ututu. Bakit ay kay Marlon lang ang puta. Ito, ito. <laughs> ah, kay Roman, kay, Roma, <laughs> kay Jesse, maraming salamat. Uh, kay Louie, Louie, ano, Louie Pucon. Uy, <laughs> tuwago, naman ganyan. Bakit <laughs> ba? Yon. Eh. So, <laughs> kay na kay uh, oh. <laughs> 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 no. so, sa atin. Yon. Yun. Roman, Romano. no. kitang. Wala. Na, wala si Oji si, Bugs. Ay, siya na, si Oji ano, si Brian, eh. Madam, si Brian. Mo ang tinawag niya na Ah, uh, na na. Hindi ako ano ng pera. Wala akong pera ngayon. Go back to the Crisis ako ng tinamaan Tinamahan ako ng Dobar Crisis Ah. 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 Ah.

Healthy required that only that cover heấy beggar what i gotta wear it bah favour uh... the number one k uh... k